Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Nitong Sabado, pami-pamilyang Iglesia ni Cristo ang nakipagkaisa at nakilahok sa Fun Run ng Distrito ng Bulacan. Ang mga detalye sa live report ni kapatid na Jericho Bire. Kapatid na Jericho?
Maraming salamat, kapatid na Eliza. Sinimulan ng mga kapatid sa dahan-dahan na paglakad upang makuha nila ang momentum sa gagawing pagtakbo. Ito ang nasaksihan namin itong Sabado ng umaga sa isinagawang Family Fun Run ng Distrito ng Bulacan na idinaos sa Barangay Balococ, Apalit, Pampanga. Upang makumpleto ang 6-kilometer run, tumakbo ang mga kapatid mula sa Barangay Balococ hanggang Apalit Bypass Road at bumalik sa Barangay Balococ.
Masaya na masaya po ako kasi po nagsama-sama po kami ng mga kaibigan kong tumakbo.
Kami pong tatlo magkakaibigan ay nag-enjoy po talaga kami sa aktibidad po na ito.
Masaya po kasi pinaghandaan po namin yung aktibidad.
Mapabata o matanda, pami-pamilya, nag-enjoy sa aktibidad na sa mabuting dulot sa kalusugan ng running exercise. Napatunayan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Bulacan, nakapagsanay na sa katawan, nakapagsanay pa sa kabanalan. Mula po rito sa Bulacan, ako po si kapatid na Jericho Bire para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Jericho. Abangan po ninyo mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang pagbabautismo sa mga nagpasyang umanib sa iglesia sa distrito ng Ilocos Sur at New Zealand South. At inaugural worship service sa Kamsack sa Saskatchewan. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.